Ha? Paliwanag niya, Albert, yung mga makikita natin. Ano sa dumagit yung damo? Damo? Damo.
Lukanin. Sir, alam niyo yan?
Yeah.
Lukanin.
Yeah.
Ano po yan?
Later. Yun, pwede na ako inom na. Marami. Wala na ay. Ano to, Albert? Ha?
Rosa!
Anong lugar to?
Linis.
Ha?
Linis na maliit po.
Oo, malamig. Pwede uminom dito.
Pwede.
Opo.
Inom di ba? Hindi.
Natalon pa nga po rin eh.
Alam mo ako. Ay, malamig ah.
Oh,
Oo.
Picture daw.
Mabasa na ako ng bibig. Sarap. Oo, malamig. Nakainom din. Ayun ako. Okay, okay pala.
Diyan lang po.
Albert, ilan naman ang mo? Hindi magsasalita si, ano eh, Raven. Mahihain. Papisokan.
Dito po kami sa linis na maliit.
Tesa.
Kaya na po kami sa bundok.
Tesa. Lalabas ng daan. Tukarin. Wala tayo. Wala tayo. Wala tayo. Ito, ito, ito.
Para siyang suha.
Tara, tara. Ano na? Ano yan?
Yan po yung kabuyaw.
Kabuyaw. Pa para saan yan?
Pangasim po.
Para sa iyo. Para sa iyo, isinla.
Yung pangasim mo.
Kabugaw!
Mhm. Tumatalon si Redin.
<laughs> Diretso tayo sa pinag-anak. Siguro. Liliko. Ito po ano eh. Yung dahon na hindi ko alam.
Ito po yung abukot.
Abukot. Picture ang pindutin yung puti. Yung puti. Para sa abukot na yan.
Kinakain po ba rin ito?
Ha?
Kinakain po.
Pero kinakain. Sinasama sa luto.
Ba't para po siyang ano, linalaga po tapos kinakayod.
Bunga.
Yung laman po niya.
Laman. Pag sinabi mo naman yung pinakapuno.
Opo.
Yan, yan ay abukot.
Oo, yung abukot po yun. Ano po siya kinakayod tapos kakayod po.
Hmm. Lakas, lakas ng laman yun.
Opo. Atesa! Bababad po sa ano, sa tubig. Ng mga ilang araw po tapos mawawala na po yung lasa niya.
Ang sabi niya.
Tapos pwede na po siyang kainin.
Abukot.
Opo.
Ang bukot na nibo.
May silo pa din niya.
Ito, linis pa rin ito.
Opo, linis na maliit pa rin po ito.
Oh, linis na talaga. Oh, may talon.
Yan po yung talon, no.
May jump ano. Picture tayo, picture. Picture, bird.
Ah.
Naman yung talon to.
Ano tawag niyo sa mga gantong bato?
Ah!
Mga gantong bato. Yung gantong malalaking bato, anong tawag dyan?
Ay, bato na lang.
Sige, picture mo. Ayan. Ayan.
Ano po yung den, den pa.
Wala na sa alam din pa.
<laughs> Po yung talon, no.
Yung anong din pa.
Ayun na po sila.
Dapat po sana eh, nakatayo na.
Maganda po yung maganda po yung talon.
Kaya.
Correct naman, D S B na.
Burahan eh.
Kapan deho mga ang pampeke na biyangan.
Punta po tayo sa kuwan. Sa may talon.
Tayo sa goro eh.
Uy, ito ka rin!
Ganda.
Wala pa rin dalawa ng
Grabe.
Hi guys!
Pinipicture nga.
Picture mo daw. Ay, sorry.
Ang sarap.
Ako tayo, yan! Oh, parang kaya gitara.
Oo. Ito malakas sa sana.
Oo, malamig na nga yun. Kita yan.
Hindi, maganda mga yan.
Opo.
Tubig na yan ang maagos.
Eh, di ba tayo di pressure di no ne, pantay ano ne.
Pinalalinaw nga po eh.
Mabigay ka.
Hindi, yung karamihan doon, wala na ito.
Tagal, ba, saan eh?
Ganito sarap maligo doon.
Mamaya. Eh, wala tayo pa ba tayo? Wala.
Kaya na manok.
Na di manok, pwede mo.
Wala, eh, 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 eh,
Pwede. Anta kayo pupunta ron.
Eh, eh. Pupunta pa ako. Ah, video, video.
Oh.
eh,
Ayan, hubad na si ano? Moto.
Nagpakain siya sa pating.
Hey, ay kita kita di sa ano. <laughs> Doon kayo ang kalakayan.
Ate, sa
Narata-ratay. Narata-ratay pa ito, mga di ba? May kintari ko eh.
<laughs> Yun, nagbabat.
Wala na, diretso na tayo mamaya niya, pagbalik.
Lumi, nahahawi yung solar ah. <laughs>
Ay, solar!
Kaya sila.
Baka malumat yung solar lang.
Hey! Mababasa tayo ko din.
Ah, ah,
Maraming.
Kalamig.
Ito, ba't yes, yaray duman eh ay.
Ibig sabihin, si Victor Kalani. Kakain daw lang.
Eh, bakit ilo abiyang.
Eh.
Ito yaktas sa telebidyo eh.
Tama ko kamo.
Ano pwede eh.
Alam ko tayo.
Natin si sa eskalo nila nun.
Sabihin, si Picture ako. Ah, picture.
Ibig sabihin, mas picture na ako. Tama ko na kayo.
Para sa inyo, Kuya Bunso.
Ha?
Uh, ito yun.
Diyan? Natalisig.
Talisin.
Ano, ano? Mamaya na ka lang. Ah. Ah. Diyan man.
Balik ko yan, ang gano'n na.
Ah, Bert. Meron ba?
Ay, wala tayo sa para. Ah! Oo.
Ah. Raiden. Ano gagawin mo?
Kukuha po sana ito langka.
Alin?
Talangka po.
Meron ba? Ayun po. Opo.
Ano yun?
Yung bayad yung talangka.
Salo ko, salo, mati, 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 baka ayun.
Ah, dang pala di ready yan. Konti para po.
Wala nang diya.
Oh, maganda may tapog na di.
Yan tayo dun mamaya. Tara na, para makadaan na kami.
Hindi na pala sa talangka. Ay.
Eh, kulukanin! Eh, kulukanin! Guys. Guys, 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 guys lang.
Ay, Bert, ikaw pala mag Ano na, ikaw paliwanag.
Oo.
Well, ako da.
Sorry ya. Oo, oh, eh.
Ito nga po rin yung ginagamit sa ano, nang dumagat kapag nanganganak.
Ayan na.
Ito po ah.
Ito, ano yan?
Oo.
Ito naman,
Sa lipangpang po.
Para saan? Ha?
Sa lipangpang po.
Hindi sa libengbeng.
ginagawa ko sa bagong anak.
Sa lipangpang naman po ay, paro-paro naman po yun.
<laughs> Ano yung sa lipeng? Ano pa?
Sa lipangpang.
Sa lipangpang, ano ginagawa dyan?
Na ano po siya, kapag halimbawa nanganganak po. Na pampaligo po. Yung dahon din parang linalaga po siya.
Ah. Yung dahon mismo niyan, sa lipangpang.
Opo.
Picture mo.
Duwagin. Ito naman po yung ano yung ginagamit sa bagong panganak.
Kung ano naman yung Makati po, yan kung ano yan.
Ah, po.
Ano yan? Yun?
Opo. Ginagawa.
Talaga ba, Bert?
Ha?
Yun?
Yung ano po?
Ginagamot ko sa bagong panganak?
Oh, yung ano po yung tagupos.
Sige, picture mo.
Yung ano, parang iniinit po, ay, iniinit po sa apoy tapos pinang dadampi po sa sikmura, sa katawan po. Oo.
Ay, ito naman yung kukuha natin na ako mamaya.
Paan po kami sa ano, matarik na daan. Hindi lang po pala sa pinag-anakan ng may matarik. Meron din po pala sa ano,
Ah, good. Ano ko?
sa linis na maliit.
Oo.
Papagalitan niya ako dito ng Jenny pag nakita niya.
<laughs>
Kailangan lang, may hawakan naman.
Ganun lang ha. Kita mo ba ang ano? Tara, akit dito, Bert. Ano? Bisa mo na. Bisa.
Wala nyo, wala na sa kain.
Lapitan mo kasi.
Ayun. Ginagap naman pala eh. Paano kaya ba may dito eh?
Ano tawag yan? Ano tawag?
Ano ba? Ito po.
Ito? Gamot yan, ginagawa. Panggamot.
Ewan ko lang po, pero sa bunga po eh, pwede pong binubunga.
Hmm.
Yung pinakapuno.
Hindi tayo tatalon mamaya.
Mataas na po yung pinanggalingan namin, no? Ayun na po.
Ay, sorry, nalaglag. Lalim. Baba lang pala.
Tara.
Baba lang pala ito. Ano sinabi niyo, hindi naman tayo makatatalon.
Siya.
Ano? Nasag ako. Hindi tayo pala naka...
Ano ba yan? Kaya buko.
Tara, mauna ka.
Ganyan.
Para sa inyo, Kuya Bunso.
Wala lang laman siya.
Para sa inyo, Kuya Bunso.
Buko, kinakain.
Ah.
Parang, kaya ko, may parang sarap ito man, ito man meron. Kaya,
Wala pang ingat na ba dito? Wala pa. Ang minister? Ayun. Divided by two. Angle.
Angel, A N G.
Teka. One. One. Teka.
Teka, hindi na nagilid ah. Wala pa patag.
Papatag na po ng daan.
Wala nang bunga sa puno.
Makabira mo di. Ano, ano, ano? Ito. Buko. Bert, pag may nakita ka, Bert.
Ha?
Pag may nakita ka.
Abo. Water may nga na. Tesa. Tesa. Kakaba do.
Nakain ba yan, Bert?
Hindi po.
Nasa tao po. Sa taong pagkakamali.
Nasa tao kung kakainin mo, ano? Pagluludin. <laughs> Yun. Mama marapli.
Babayak. Eh.
Nangunguha ng talangkang kulay violet. Kulay obi. Ay, nabawal yung ano, balete. Yung balete ay nabawal na.
Balay pala yan.
Yun naman po yung puno.
Oh, hindi saan ba tayo?
Ganun po sa ano.
Tapa.
Pag natayo po yung ano, yung sapa, titigil na po tayo. Oh.
Mabuti tayo dito ng gabi.
Eh ano, sa soba niya, soba.
Soba, soba.
Kahulo-huloan. Sa may kabulubungan.
May mga bunga ba dyan?
Hulo sa hulo.
Hindi may mga bunga eh.
Ha?
May mga bunga.
Yung mga bunga talaga ngayon.
Adi, kukuhain natin.
Hindi.
Ano yung bunga?
Hindi naman tayo makakarating doon, ah. Saka napakalayo ba naman may bunga? Hindi naman malayo at panaan dyan lang din sa may hulong.
Hindi ko alam.
Pero yung iba naman, malayo. Kung sa hulo pa.
Ligo na naman. Ano yan, Bert?
Tabo.
Ano sinasabi?
Abang bulig po na rin.
Ito daw yata, eh, Amber.
Ah, mo ano po yung baging yun. Ulam yun eh, kung ano yun eh.
Bata pa kasi tayo sa ano. Kalikasan.
Pero yung iba naman ay nalalaman ko na.
Ano, pinabatalunan.
Pero hindi na mas, hindi pa masyadong gaanong ano. Madami akong nalalaman. Ako bihasa. Pero darating din yung araw na magiging bihasa na rin ako. Kalisig! Ito yung tour guide namin, oh.
Kumakutan.